Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So guys, magluluto tayo ng chicken adobo sa Coke. So naglagay na tayo ng cooking oil sa ating cooking pan. Then ang uunahin natin ay magpa-fried muna tayo ng ating mga patatas. Ganyan, bali-baliktarin lang natin ng ganyan para madaling maluto yung ating mga ipina-fried na patatas. So guys, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, sana huwag mong kalimutang mag-subscribe and then click na rin yung bell button para updated ka sa aking mga darating pa na videos kay Noliboy and Family Vlog. So yan guys, malapit na po siyang maluto. I-set aside muna po natin yung ating mga patatas na na-fried. Then yan, set aside muna natin. Ito na po yung ating potato na na-fried. Then next, ipa-fried naman natin yung ating mga part ng chicken. Ayan. So, ang pagpa-fried natin ito is medyo medium lang kasi hindi naman natin siya ito totally na fried na fried. Medyo half lang sa ating pagpa-fried ng ating chicken. Then, baligtarin lang natin na, ayan, medyo golden brown ng konti. Yung half lang. Kasi lulutuin din pa natin siya mamaya para sa ating mga sangkap na ilalagay. So, ayan. Antayin lang natin siyang medyo maluto. And then, atin din isa-set aside yan para sa ating pang mga susunod. So, din yan, atin munang ilagay muna ulit natin sa ating platito yung ating mga na-fried na chicken. Yung pag-fried ko lang nito is medyo half lang.
Yung hindi siya as in lutong-luto. Mag-golden brown lang siya ng konti. So yan na guys, ang ganda na pagkakaluto niya. Then next, lalagyan na natin yung ating onion. Mix lang natin. Next, yung onion natin. Ay, mali pala. Garlic pala yung nauna. Then second yung onion. Mix lang natin ulit. So yan, para mag golden brown din yung ating onion at saka yung ating garlic. Then next, lalagyan na natin yung ating mga na-fried na chicken kanina. Then i-mix lang natin para manuot yung ating naunang ingredients na onion and garlic sa ating chicken. So ayan. Haluin lang natin maigi para mag-combine yung ating nilagay. Ang next nating lalagay yung ating na-fried na mga patatas. Then i-mix lang natin ulit siya. Ayan. Guys, kung naamoy nyo lang ito, niluluto ko. Actually, napakabango niya. Next, lagyan natin ng kalamansi. So, 2 tablespoon ng kalamansi ang ating lalagay na sa halip na suka. Then next, yung ating pamintang durog. Ibudbud na natin sa ating chicken. Then, i-mix lang natin ulit siya para sa ating mga nilagay na sangkap. Yan. Mix lang natin maigi. Ang next naman nating lalagay yung ating soy sauce. Maglalagay tayo ng 1 to 3 tablespoon ng ating soy sauce. Ayan.
1/4 bale yung nalagay natin na soy sauce sa ating sukatan. Then, imimix uli natin siya maigi para manuot sa ating chicken yung ating mga nailagay na ingredients. Haluin lang natin maigi. So yan guys, kung nakikita nyo, medyo namumula na siya dahil sa ating mga nilagay na ingredients. Then, ang ilalagay natin dyan, yung ating namang oyster sauce. So, isang sachet yung ilalagay ko para lalong lumasa at luminamnam yung ating gagawing adobong chicken sa Coke. Ay, sorry, chicken adobo sa Coke. So, yan. Then, i-mix uli natin guys. I-mix lang natin maigi para manuot syempre sa ating chicken yung ating mga nilagay na ingredients. Malapit na siyang maluto. Napakabango niya guys. Nakakatakam. Tamang-tama yan sa ating pananghalian. Ayan, ang ganda ng kulay niya. The next, lalagay na natin yung syempre yung ating Coca-Cola. Yan yung ating sa main ingredients natin sa ating chicken adobo sa Coke. So ayan. Bali yung ating Coke na nilagay is 500 ml. Ayan guys, and then i-mix lang natin mabuti doon sa ating chicken para manuot siya lalo. Then hahayaan lang din natin siyang kumulo and then hanggang sa maluto yung ating chicken. So ayan. So hayaan lang natin din siya. Pagkatapos natin i-mix, pabayaan lang natin hanggang sa kumulo. So ayan na guys, malapit na siyang maluto. Kulong-kulo na po yung ating chicken, yung ating recipe for today. So yan, ang yummy at napakasarap niya. Napakabango niya guys. Nakakatakam. Iyan po ang ating chicken adobo sa Coke by Noliboy and Family Vlog. Guys, salamat! Bye-bye!